Mapapala ng 2,000. Gusto ko pong itanong yon sa mga gentlemen in the AFP.
Naonsime nga ang appointment ng isang general. Naonsime ang appointment ni General Sevilla dahil hinarang ito ng kanyang asawa dahil sa kanyang pambababae at inabandona, pinabayaan ang kanyang pamilya at hindi umano nagbibigay ng sustento sa kanyang dalawang anak. Kaya nga naman hindi muna itinuloy ng mga senador itong at congressman itong kanyang appointment dahil kailangan muna umano maresolba ang kanyang problema at sundin ang utos ng Korte Suprema na bigyan ng sapat na sustento ang kanyang mag-asawa. Kaugnay sa kwentong ito, mga kababayan, ito po, panoorin natin ang kwento ng kanyang asawa.
Special needs. Na hindi ko nga po padala sa therapy kasi saan ako kukuha ng pera? Ako mismo, may sakit ako, pero nung ginagawa ko, kailangan kong kumayod. Kailangan kong kumayod para masustentuhan yung mga anak namin. Alam niya yan. Alam niya yan. Dahil nung 2016, siya ang naging dahilan kung bakit ako na-stroke. Akala ko matututo na siya. Hindi pa rin pala, mas lalala pa.
Nagpasaklolo na sa media si Tessa Luz Aura Reyes Sevilla na magtungo sa pagdinig ng Commission on Appointments. Kasama niya ang dalawang anak para harangin ang promosyon ng kanyang mister na si Army Brigadier General Ranulfo Sevilla.
I think hindi niya deserve.
So, <laughs> yan po ano, mga kababayan po natin, asawa niya mismo ang nagharang at sinasabi pa na hindi niya deserve man ma-appoint bilang general. Naku, sayang naman po kung sana ay sinusuportahan niya ang kanyang mag-ina, lalo na itong mga bata po ano, mga kababayan po natin, eh nasa gobyerno po naman siya at mataas naman ang kanyang sahod, bakit hindi niya kayang suportahan itong kanyang mag-ina? Kawawa naman po, inabandona na lang.
Maging isang general. Kasi sa aking paniniwala, kung isang general, naintindihan mo ang responsibility, alam mo ang accountability to the people, accountability to the public, because your position is a public trust. And we are part of that public. Nagkataon lang na medyo personal level kasi nga, pamilya na kami. Matagal na kami nagtitiis ng mga anak ko. Sustento, 2,000 pesos. From an AFP officer.
Sabi ng ginang, nagdesisyon siyang
Grabe naman po yan mga kababayan po natin. <laughs> 2,000.
tapusin na ang pagtitiis dahil sa tila ipinagmamalaki pa ng kanyang mister ang sinasabing pambababae nito.
Nagtiis na po kami ng matagal. Ang masakit doon, nilulunok na nga namin yung walang sustento, kulang na sustento. Nakukuha pang mambabae.
Hindi lang yun. Nilalagay pa niya sa social media account niya yung mga babae niya. As if iinsultuhin niya kami ng mga anak namin. Para ano? Para magmakaawa ako sa kanya. Para lumuhod ako sa kanya na magsustento siya. Para ipamukha sa amin na sa amin, 2,000. Ano nga yung sinabi ng kabit niya doon sa post nila? Kawawa ka naman, 2,000 abuloy.
Nagpasaklolo na si Reyes Sevilla sa korte na inutusan naman ng kanyang mister na regular na magbigay ng sustento. Kasunod nito ay humingi na din siya ng tulong sa mga opisyal ng Philippine Army. Ngunit sabi niya ay tila sinabihan siya na tali ang kamay ng mga ito dahil ito ay isyong mag-asawa.
Pinalabas niya sa mga tao kahit sa AFP na, si Tessa, sira ulo yan, naghahabol lang ng pera. Wala ba akong karapatang maghabol ng pera para sa mga anak ko? Does that make me garapal at mukhang pera kung hihingi ako ng sustento sa AFP?
Grabe po, ano? At kahit hindi na lang sana sa kanyang asawa, kahit sa dalawang anak niya lang, ano? So talagang kawawa po mga kababayan po natin kung si Digong ito. Naku po, mapapamura talaga ito si Digong kung sa kanyang panahon pa at malaman niya na mismo opisyal ng Armed Forces of the Philippines ay hindi kayang sustentuhan ang kanyang tunay na pamilya.
Hindi naman siguro kalabisan na tulungan nila ako na ibigay ang dapat para sa mga anak ko, para sa pamilya ko. It has been a very long struggle for me. Lahat na lang ng pinuntahan ko, dead end. Puro sila gentleman's agreement. Ano nangyari sa gentleman's agreement nila?
Unang naipagpaliban ang pagsalang ni Sevilla sa CA noong nakaraang linggo. Sa pagharap niya sa CA, nasa isang sulok ang kanyang pamilya at tila hindi naman siya mapalagay. Nagkaroon din ng tagpo na biglang pumalahaw ang batang lalaki nang makitang tumayo ang ama at kinailangan na pakalmahin siya ng ina. Minabuti ng Committee on National Defense ng komisyon na magsagawa ng executive session sa oposisyon sa promosyon ni Sevilla bilang konsiderasyon sa gag order mula naman sa isang korte sa Dipolog City. Isinama ang kanyang pamilya sa executive session na inabot ng halos isang oras.
Sa 7 taon na hindi siya nagbibigay na sapat na sustento para sa mga anak niya. Ano po bang mapapala ng 2,000? Gusto ko pong itanong yon sa mga gentlemen in the AFP. Ano po ba ang mapapala ng 2,000? Pero hindi po siya humingi ng dispensa. Ni hindi niya tinitingnan ang mga anak niya. Nandito po ang aking mga anak, kasama ko po sila. Ni hindi niya makuhang tingnan ng mga anak ko dahil guilty siya. Guilty siya.
Support the women legislators of this commission who are asking na itong general nga ay in writing na dapat Gawin niya ang kanyang tungkulin bilang isang ama sa kanyang mga anak. So,
Naku po mga kababayan po natin, paano maging halimbawa po ng mga junior officer itong general kung hindi niya kayang suportahan at hindi niya kayang panindigan ang kanyang pamilya. So lalong-lalo na po mga kababayan po natin, mukhang negatibo ang kanyang magiging appointment dahil marami po ang mga senador at congresswoman na miyembro nitong Committee on Appointment, which is sila po ang magde-decide kung i-appoint ka, aprobahan o hindi. At may ilang senador po dyan, mga kababayan po natin, na talagang gusto ay unahin ang pamilya bago pa man ang kabit o pangalawang pamilya. So ano po ang inyong komento, kababayan, patungkol sa issue ito?